Sandali, sandali.
Oh, shit, oh.
Nandiyan na.
Isinilang na ni Papi Galang ang kanilang pangatlong anak ng kanyang partner na si Harvy. Isang malusog na baby girl ang ipinanganak ni Papi, nito lamang Lunes, June twenty-four, twenty twenty-four. Sa latest episode ng reality show ng Toro Family, ipinakita kung paano naging alerto ang mga miyembro ng pamilya nang maramdaman na ni Papi na anumang sandali ay manganganak na siya. Habang nag-uusap sina Tony, Pae at Papi ay nakaramdam si Papi ng paghilab at pananakit ng tiyan. Napagdesisyonan rin niya na hindi na magpadala pa sa ospital sapagkat hindi na kakayanin pa ang isang oras na biyahe. At sumailalim siya sa water birth sa tulong ng kanyang birthing couch na malapit lang sa kanilang bahay. At ipinaalam din sa kanyang O B ang nangyari. Saad ni Papi ay katulad din ito ng panganganak niya kay Dodong na nahirapan siya sa pagbiyahe at ramdam niya na bumababa na ang ulo ng bata. Naging matagumpay ang panganganak ni Papi na natunghayan ng buong pamilya. Ito na rin ang naging gender reveal ng kanilang anak na isang malusog na baby girl. Sa pagkakataon raw na ito ay tama ang panganay nilang anak na si Happy na baby girl ang kanyang magiging kapatid sapagkat gusto niya ng baby sister. Saad ni Papi ay masaya siya sapagkat alam niyang gustong-gusto, hindi lamang ni Happy kundi maging ng kanyang partner na babae ang kanilang magiging anak. Sobrang masaya raw siya na mayroon na silang isa pang Happy. Na magagawa niya ang ilang bagay na hindi niya nagawa noon para kay Happy, at nang makabawi naman siya sa bagong miyembro ng pamilya. Nagpasalamat din siya sa tumulong sa kanyang panganganak sa suporta na kanyang natanggap, na kahit na sobrang biglaan at napakabilis ng pangyayari ay nakapanganak siya ng ligtas. Nirespeto rin daw ng mga ito ang kanyang desisyon na hindi na bumiyahe pa sa ospital at hindi na ulit maranasan ang trauma sa pagbabiyahe nang nagpipigil na lumabas ang bata. Nagpasalamat rin siya sa kanyang birthing couch at mga nag-assists na isang tawag lang ay kaagad siyang pinuntahan. Nagpapasalamat rin siya sa Diyos na pinagtagpong makakilala siya ng medical team at mga midwives at naging maayos ang lahat. Malaki rin ang pasasalamat niya kay Harvy na sa pagkakataon ngayon ay nasa tabi niya sa kanyang panganganak. Kahit raw hindi na nito kinakaya ang nakikita ay naroon pa rin ito sa kanyang tabi at hindi siya iniwan. Ipinaabot rin niya ang kanyang pasasalamat sa Toro family na sinamahan siya sa hindi malilimutang karanasan sa kanyang buhay. Na naging matapang sila sa natunghayan nila ang hindi birong proseso ng pagluwal sa bata. Nagpasalamat rin siya sa kanyang baby na hindi siya pinahirapan at mabilis ang kanyang panganganak. Sa huli ay binigyan niya ng pagpugay ang kanyang sarili sa matagumpay na pagsilang.